Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading, okay? Pag hindi po kayo nasagot, ibig sabihin fake po yung account nyo, dummy account, hindi po yan ikaw, or hindi po kayo legit talaga, or maring nakalock po yung profile nyo. Okay, so ang ina-accept po namin yung legit po talaga na account ninyo. Okay? Yung mga hindi po gamit nila, minsan po talaga meron silang account na ginagamit, ginagawa para ma-message kami. Pero hindi po namin yung pinapansin, okay? So, checking energies tayo with your overall energy ng person mo. Tingnan natin kung kamusta na siya ngayon. Ano yung ginagawa, ano yung parang kaganapan sa kanya. Ba to? Makulit ngayon ng cards natin. Mukhang naghahabulan. Excited lumabas. <laughs> Okay. So, overall energy ng person mo. Tingnan natin. Two of Pentacles. At challenges. Knight of Pentacles. At opportunity, bigyan natin. And blessings. Okay. Medyo ano siya, no? So, nandito tayo sa Two of Pentacles. Ano ba yung Two of Pentacles? Diba? Marami siyang kaganapan, marami siyang ganap. Ganap or sa tingin ko ay maraming plano gustong gawin. Creations. Masyadong naglalaro ang kanyang utak. Okay? Gumagana. <laughs> Okay? At least gumagana sa ibang bagay. <laughs> Diba? Okay. Ano yung Two of Pentacles? Ilabas natin. Teka lang, nahulog. Ang overall energy niya is Five of Coins. Uy, dalawa to. Mukhang may regalo, may offer, may bibigyan siya. I think iba sa inyo makikipag-deal ng property, lupa, anything. Baka ganito. Okay? Ang laki ha. Okay yan, hindi po yan ano, hindi po yan problema. Maganda po yan. Magiging busy siya. Meron siyang i-offer sa'yo, ibibigay. Makakatanggap din po kayo ng balita, I think.
Balita, okay. Isang magandang balita to, huwag kayong mag-alala. Bakit ayaw gumana ng TV? Anong meron? Anyway, mamaya na yan. Okay. So, ano yung overall energy, the challenges? Knight of Pentacles. Knight of Pentacles. Ay, Lord, bigyan niyo po ng magandang reading. Please. Queen of Coins. Wow. Feeling ko meron talaga siyang ibibigay sa'yo. Yeah. Regalo, something. Meron. Malaki-laki to. Or babawi. Pwede. Okay. Yung challenges niya, magkakaroon siya ng blessings. Ikaw yung una-una niyang nakikita. Ikaw yung una-una niyang gustong bigyan. Okay? So, opportunity, the Hermit. Kinikilabutan ako. Talagang ikaw yung naiisip niya. Ikaw yung parang priority. Yon. So, kilig ano. Parang ano ba yung maitutulong ko dito sa person ko, sa asawa ko? Ano pa yung mga bagay na kaya kong ibigay? Yan. Sa tingin ko, blessings yung person nyo ngayon this month. Maraming, maraming opportunity magbubukas sa kanya. Makakapera siya. Okay? May nakikita ako na parang growing sa kanya. Ano yung Three of Swords na yan? Blessings. Ito kasi opportunity, ano? Parang meron ako nakikitang suportahan sa isa't isa. Okay? Yung effort ninyo, magbubunga siya. Okay? Magbubunga. So, ano yung blessings na to? Two of Coins. Wow. Kinikilabutan po talaga ako kasi ang ganda ng cards ng person ninyo. Meron pong blessings paparating sa kanya at hindi lang yun. Okay? Sa tingin ko pagdating dito sa kanyang blessings, ikaw yung nasa isip niya. Halimbawa, nakapera ako, pupuntahan ko si ano, magdi-date kami. Meron akong ibibigay sa kanya. Ang galing!
Ang galing talaga. Okay, so good luck kung magdi-date kayo, no? <laughs> Wala namang masama doon. Tuloy nyo, di ba? Pagbigyan nyo yung person ninyo kahit saglit lang kung hindi po kayo sanay sa ganon. Okay? Kung sa tingin nyo na parang naboboard kayo, eh, lumabas-labas kayo. Okay? Magtulungan kayo. Magluto ng masarap na gusto nyo, yan. Mag-coffee, mag-bonding. Ang ganda na, full of blessings. Mukhang isa sa inyo ay meron talagang makakatulong. Either ikaw makakatulong o siya ang makakatulong. May ibibigay siya sa'yo, ano? Expect mo yan. So, reject, ano to? Rejected, bad credit, unemployed. Okay. Oh. Sige. I think nakaramdam yung person mo ng disappointed. Na pas siguro nakaramdam siya ng loan, na scam yung person mo, nagkaroon ng problema sa pera, bayarin, and then meron pa ditong parang inayawan siya or something. Pero I think naman talagang ma-overcome niya na yon. Okay? Ma-overcome niya na yon. Takpan natin to, baka magalit si ano, YouTube. Ma-overcome niya na yon, makakabawi siya. Kasi yun nga. At meron siyang lesson. Nagkaroon siya ng importante. Nagkaroon siya ng, ano bang tawag dito? Ng kahalagahan, paano kumita, paano yung trabaho, paano, lahat. Nagkaroon siya ng realizations. Okay? Yun ang nakikita ko. Ang ganda. Kahit papaano maganda yung kanyang readings. Okay? So, dumako naman tayo sa inyo. Tingnan natin yung kayo. Saan yung cards? Ito. Kayo naman yung titingnan natin. Gusto ko mahaba-haba yung sa inyo, diba? Hindi puro love. Dapat may meron din po tayong ano sa ating financial. Okay? Love ka naman ng person mo. I think nandyan naman yung ano. Talagang ikaw yung iniisip niya kasi tuwing may blessings paparating sa kanya. O, diba? So, huwag kayong mag-alala. Tingnan natin yung kayo. Ano yung overall energy mo ngayon? Pwede itong 1 week to. Pwede anything, anytime, sorry. Anytime na marinig mo to, timeless naman po ito. Wala po itong, limbawa ngayon lang, no? Pwede pa rin po yan marinig nyo. Pwede nyo makiklaim yung positive energy.
Okay, meron kayong the star. Wish fulfillment. Ay, bongga ka rin ang overall <laughs> energy mo. Ano yung challenges mo? Oh my God! Please, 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 bigyan niyo po sila ng magandang reading. The Wheel of Fortune, the Luck and Change. Okay. Mamaya explain natin yan. Ano yung opportunity? Ano kaya? Please, Lord, bigyan niyo po sila ng blessing. Ano yung bagong opportunity sa kanila? Yarabs. Queen of Earth. Wow! Ang ganda. Ano yung blessings? Okay, doon tayo sa blessing. Please, Lord, gulatin niyo po sila. I-bless niyo po itong taong nanonood sa akin. Bigyan niyo po sila ng pera, kasayahan sa kanilang puso. Yung business nila po lalago. Yung work nila po, makukuha nila ang tamang posisyon na gusto nila. So, your blessing is challenges. Meron kang mas lalo mong pag-iigihan. Mas lalo mong nakikilala yung sarili mo. Pareho kayo ng person mo. Meron kayong lesson na nakukuha. Okay? So, dito overall energy is faith. Meron kayo ditong sa challenges. Ano yung challenges ninyo? Wheel of Fortune. So, marami ano. Kumbaga, ikaw kasi ngayon yung parang para kang Nine of Wands eh. Parang ang dami mong dala-dala. Parang yung feeling mo parang nag-iisa ka, pero which is hindi. Okay, you're guided with your angels in the universe. Ang dami mong angels na gustong tumulong sa'yo. Kinilabutan ako, oh. Yeah. You are actually answer prayer po ito. Queen of Earth is your opportunity. Maging practical ka ngayon. Magiging, yun nga, sabi ko lesson. May lesson ka para, meron kang lesson natutunan sa buhay mo ngayon. Pareho kayo ng person. Halimbawa, kung halimbawa dati mahilig kayo sa gadget, mahilig kayo kumain, but ngayon hindi na. Okay? Parang kumakain <laughs> naman kayo syempre, yung mga gusto ninyo. But meron siyang pagbabago. Halimbawa, lagi everyday, sa labas kayo kumakain. Kasi nga, yun ang paborito nyo, mahilig kayo kumain. Pero nagiging practical ka sa ngayon. So, 2 times in a week na lang. Okay, mas gugustuhin mo na magluto-luto para makatipid, para makasave din ng oras. So, practical yung energy mo ngayon. So, dito naman sa ano mo, sa blessings mo is very challenges, but determination ka makuha yung blessings na yun. Ang ganda.
Ang ganda talaga, promise. Pagpatuloy nyo po yan. Okay? So, ano yung overall energy mo? The Star. Four of Earth. Wow. So, same, 'diba? Something na nakakapagdesisyon ka, but magdesisyon ka ng tama. Believe in your intuitions. Siguro itong mga week na ito, nanghihinaya ka, naiisip mo na parang hindi ka marunong magdesisyon. Hindi mo alam, parang nalilito ka kung asan ba, ano bang gagawin ko. Yan, marami kang ganon. This is your overall energy. So, dito tayo sa challenges. Yan. You are guided with your angels sa universe. Okay, kasi Wheel of Fortune mo. Nakita nyo naman, may mga angels dyan. So, Five of Earth. Luck. Okay, assistance. So, oh, diba? Ang ganda naman nito. Nag-connect talaga. Grabe, ang ganda talaga ng cards nyo, Day. <laughs> Ang ganda, kinikilabutan ako. Wheel of Fortune, you are guided with your angels, sorry. Yan, bulol tayo. <laughs> Okay, Five in Earth. Nakita ninyo, new coming opportunity para sa inyo. May magbubukas para sa inyong pintuan. Okay? Pero anong pinto ba yan? <laughs> Make sure ninyo tamang pintuan yan, ha, mga bossing, mga madam. Baka mamaya ibang pintuan na mapupunta kayo. <laughs> Okay? Ano-ano din, isip-isip din. Okay? Basta pero po, pera biro, talagang maganda po yung cards ninyo. Bagong opportunity yan para sa inyo. Okay? So, believe in your instinct, intuitions nyo. Maniwala kayo na sa tamang path kayo ngayon. Okay? May nakita akong number 15. So, 15 and 31. I search niya number of angels. Ano yung meaning? Baka para sa inyong message na yon. Okay, meron tayong fire, Knight of Fire. Wow, confident. Hala siya, yung opportunity mo, confident na confident ka kasi alam mo yung ginagawa mo, nasa tamang path ka talaga. Ano yung blessings mo? Di ba dito parang porsigido ka talaga. Yan. So, yung blessings, reflections of life and rebirth, o, di ba? Renewal. Kung weak ka dati, mga ilang araw na siguro pinagdadaanan mo, meron, nagbayad ka ng bills, I think a family problem, Business, kung meron kang clinose na opportunity, nalugi ka ba, iniwan mo ba yung trabaho mo, nagpahinga ka, I think something, itong energy mo this coming July or itong week na ito, hindi pa naman tapos ang June. Meron pa tayong ilang araw, 5 days. Ay hindi, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 nga, mashallah. Okay, 5 days na lang, July na. So, rainy days na, mag-ingat-ingat din kayo. Ano? So, good luck sa mga earthsign, yan, mga ano nyo. Basta, ano na, tag-ulan na yan. Ano nyo na yan, oras nyo na. Okay, so, wag kayong magdalawang isip. Push nyo lang lagi. And be happy, ha? Meron ako nakikita, tears of joy. Yeah. Tears of joy. Inshallah, good news yan para sa inyong lahat. Okay, ano ba yung... Tingnan natin, through emotions dito. Kasi sa persons mo kanina, parang may nag-reject sa kanya, ano? Or yung nakaramdam siya ng loss, income, anything, yan. Getting reading. <laughs> O, magpa-reading daw kayo sa akin, baka makakatulong yan sa inyo. So, like I said, you're guided with your angels sa universe. So, try nyo magpa-reading. Okay, baka makakatulong po yan sa inyo. Pero kung hindi nyo po kaya, unahin nyo po yung mga mas importanteng bagay. Okay po, maraming salamat. Ang ganda ng readings nyo. Nakakatuwa. So, ano to? Ito po ang aking Facebook account. Mag-message lang po kayo sa aking Facebook. Bawal pong mag-message dito. Bawal din tumawag. Facebook Messenger only po. Pinapakita ko na po ang aking Facebook. Bakit po may mga nalilito pa? Messenger only. Facebook only. 981 ang comment ay ang react. Ito po yung cover. Facebook ko po yan. June 4 po yan in-upload. 516 yung cover. Facebook only. Hindi po sa number. Walang magme-message sa akin ng number. Okay, mga madam, mga bossing. Ma'am, mahaba po sana yung ikukwento ko po sa inyo. Pero ma'am, iksian ko na lang po. Gusto ko po nga kayo imbitahin sa aking kasal pero alam ko po magiging busy ako. At alam ko naman pong busy-busy ka, ma'am. Good news ko po yan sa inyo, ma'am. Yes po, ma'am. Nagpaalaga lang po ako sa inyo. Ito na po, ikakasal na po ako, ma'am. Nagkabalikan na po kami ng person ko.
Maraming maraming salamat po, ma'am. At bigla po kami talagang nagkaroon ng blessings. Ayan, maingay yung kapitbahay ko. Naririnig nyo naman. Mukhang nag-aayos sila dito. Okay po, maraming salamat. Ingat po kayo. Gusto ko pa basahin pero maingay na po. Sa mga gusto ng tulong ko, love spell, money spell, gusto niyo ipakita yung mga birth chart ninyo, ano ba yung future ninyo, magpa-reading po kayo. Okay, bye-bye po. Ingat.